May napansin ako sa may San Juanico Bridge is binutasan ng na, napakalawak tsaka napakalalim na bahagi.
Kasi tinanggal yung mga unsuitable na sinasabi, yung malambot na lupa.
Yun.
At papalitan ng, siyempre, ng suitable sir, yung magandang panambak. Pero bago yan, nilagyan muna ng geotextile.
Paano ba? Oo. Oo. So, so bago yun, bago lagyan ng geotextile, paano nalaman na malambot yung portion na yun?
Yung, yung geotextile, nagkaroon muna ng sinasabing geotechnical investigation para malaman yung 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 klase ng lupa.
Ayun. Soil. Okay. Uh, so, sa pamamagitan dyan is doon malalaman kung gaano kalalim yung hukayin na lupa.
Hukayin, no?
Then tatanggalin yung mga unsuitable na yun.
Kasi ma, isa sa isa sa ano doon, yung soil strata, yung klase ng ng ano ng ng lupa, malalaman doon sa geotechnical investigation.
Device. Ah, oo. Oo. Ayun. Nandito na tayo sa Cabalawan at ito po yung pinakadulo nitong uh, bypass road mula Caibaan hanggang Nulatula at dito sa Cabalawan. So ito pong Cabalawan na ito ay ito po yung uh, lugar kung saan nakatayo yung uh, E V M C o Eastern Visayas Medical Center. So dito nagtataka kami sa bakit nga ba hinukay ito ng napakalalim itong portion na ito. Ayan, mapapansin nyo is halos twelve feet yung taas doon sa bahaging yon. So itong lugar na ito pala ay swamp pala itong bandang dito. Ayan, kaya pala mamasa-masa yung kahit mataas na bahagi ng portion na yon. Dahil nga ito ay malambot, kaya ang nangyari is hinukay ang bahaging ito at uh, pinag-aralan kung saan banda yung uh, matigas na na portion. Kaya ang ginawa nila, nilagyan na nila ng geotextile na ito po yung magsusuporta sa surface ng lupa. At mapapansin nyo is may inilagay na sila na boulder at may layer, layer. Ayan, by layer. By layer po yung paglalagay. Sa bandang ilalim ay uh, ito, yung text, ge-, geotextile, ayan. At Nilagyan ng uh, lupa at nilagyan naman ng boulder, yung mga bato. Then another is yung lupa na naman. So ganun po ang magiging proseso nito, nito upang uh, makuha yung target na tibay ng uh, ground. Ayan, so hindi po basta-basta na gagawa lang ng uh, kalsada nang hindi ito pinag-aaralan. Kaya uh, modern na po ang pamamaraan na yan upang magkaroon ng matibay na kalsada. Ngayon ko lang nalaman na yung Tigbao Poolac Road na ating pinicture dito sa ating uh, vlog ay isa rin pala itong construction na uh, company na gumawa dito sa Tacloban Bypass Road. At yun, makakasama natin si Ray.
Ray.
Ayan, si Sir Ray. Uh, siya nga pala, kailan ba nag-umpisa i-construct yung ano, yung bypass road dito, yung Tacloban Bypass Road?
Yung pinakauna talaga.
Opo, opo.
Okay, so pagkakaalam ko, pagkakaalam kasi late din ako nag-join. So, join ako dito two thousand eighteen lang.
Okay, okay. Oo.
Pagkakaalam ko mga two thousand sixteen yata.
two thousand sixteen.
fifteen to fifteen to sixteen.
Okay. Ah, uh, kailan naman nito natapos yung banda doon na papuntang Caibaan?
Okay, by phase kasi itong project na to kasi ang programa ng, ng D P W H dapat matapos ang isang project, matapos within a year.
Oo.
Uh, actually, less than a year, ten months.
Okay, okay. Oo. Yun. Oo.
Within ten months. So by phase ginagawa.
Ah, okay. Ah, sir, kailan nga ba, hindi ko na matandaan kung kailan yun na uh, binuksan para sa publiko yung bypass road doon? Kung kailan ba yun, anong taon ba yun binuksan? Uh,
Bago siya ma-actually mag-inaugurate, bukas na ito sa publiko.
bukas na. Okay, okay.
Advance or bukas.
Ayan, okay.
So formality na lang yung inauguration na yan.
So, ayan, oo, yun nga eh. Ah, sir, may meron lang akong gustong ano, uh, malaman o klaruhin kasi napansin ko dito sa bandang ito na portion na ito is may ano, may parang may imburnal or may drainage sa gitna.
Mm-hmm. Okay.
Anong tawag doon?
Yun ang mga sinasabing underground drainage system.
Mhm.
Yung makikita mong may butas, yun ang sinasabing catch basin.
Yun.
Catch basin, siya nagsasalo ng uh, mga tubig galing sa taas.
Okay.
Pupunta.
Mm.
Tapos, ibibig na, na may, may, may drainage na palabas kung saan pagtatapunan ng tubig.
Ayun. So, uh, ang tawag doon sa parang grill na yon, yung yung sasala, ah.
Uh, grating. Ang tawag niya niya, grating.
Oh, hindi basta-basta pala yung grating na yon kasi heavy duty
Oo. Kumbaga, heavy duty siya. Tapos yung capacity niya napakataas. Nakadesign para sa mga mga truck.
truck. Ayan. So, durable din siya, no?
Durable siya.
Okay. Ah, uh, siya nga pala, sir, may napansin ako sa may San Juanico Bridge is Binutasan ng na, napakalawak tsaka napakalalim na bahagi.
Kasi tinanggal yung mga unsuitable na sinasabi, yung malambot na lupa.
Yun.
At papalitan ng, siyempre, ng suitable sir, yung magandang panambak. Pero bago yan, nilagyan muna ng geotextile.
Paano ba? Oo. Oo. So, so bago yun, bago lagyan ng geotextile, paano nalaman na malambot yung portion na yun?
Yung, yung geotextile, mm-hmm. Nagkaroon muna ng sinasabing geotechnical investigation para malaman yung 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 klase ng lupa.
Ayun. Soil, okay. Uh, so, sa pamamagitan dyan is doon malalaman kung gaano kalalim yung hukayin na lupa.
Hukayin, oh.
Then tatanggalin yung mga unsuitable na yun.
Kasi ma, isa sa isa sa ano doon, yung soil strata, yung klase ng ng ano ng ng lupa, malalaman doon sa geotechnical investigation.
Device. Ah, oo. Oo. Ayun. So, ibig sabihin, pag nahukayan na, then na uh, na-flat na yon, di ba? Ipa-flat yun siya. Saka yun ilalagay yung geotextile.
Geotextile.
Ayan. Ah, uh, base sa aking pag...
Ang purpose kasi ng geotextile para ma-reinforce yung soil bearing capacity ng lupa.
Yun, oo.
Pagkatapos, lalagyan ng ng bato o boulder fill para magsisilbi na rin siyang under drain na pag may tubig sa ilalim, hindi mawawash out kasi tatagos na yung tubig.
Mm. Boulder fill. Ayan. Ayun. Kasi, uh, yung boulder na yon is, syempre, matibay. Ang lalaki. Nakita ko.
Ah, tama.
Ayan, oh. So, yan. So, ibig sabihin is, ito yung tinatawag na uh, quality. Ayan, quality construction na hindi basta-basta yung pagka sinabing gagawa ng kalsada is uh, tamang ano lang, uh, grader, tamang pison, at okay na, pwede na.
Yeah, tama. Oo. Tama. Uh, mayroon tayo kasi yung tamang method of construction.
Yon, oo.
So, nasusunod natin yung tamang standard base sa standard ng D P at saka international standard.
Yon. Yan. So, yan ang nakakatuwa, oh, saka nakaka-proud kasi uh, ang construction mga companies natin dito sa Pilipinas ay uh, nagpo-follow na o sumusunod na sa international standard sa pagko-construct ng mga infrastructure tulad nitong kalsada. Ayan, so maraming maraming salamat sa Easy Jones Construction. Ayan. Itong uh, site na ito, hanggang saan ba ang aabutin nito?
Itong ginagawa namin ngayon, kasi sinabi kong by phase, hanggang doon lang yung sa kabila, yung pagtawid doon.
Mm, by Oo.
Kaso ang problema, tumigil yung construction namin dahil hindi pa kami makagalaw doon sa unahan dahil may problema pa sa right of way.
Yun.
Inaayos pa ng D P W.
Ayun. Uh, based sa initial naming discussion mga ka-Spider-Max is uh, hindi po kasi basta-basta na gagawa lang or no, kailangan ng clearance, kailangan na ma-negotiate yung mga tatamaan na mga uh, property. Tama? Okay. Yun. So, inaasikaso pa hanggang ngayon at uh, kaya maaantala talaga ang pagko-construct ng ganitong project. Ayan. So, hopefully, within this year,
Pero actually, ang target, uh, March next year.
mm, next year. Okay.
Yan ay kung walang mga problema. Problema. <laughs> Yung realidad, nagkakaproblema, yung ganyan. Yung right of way issues.
Oo. Oo.
Pero pa dyan sa right of way issues na yun, yung ano, yung yung transmission line ng N G C P, nakasayad.
Ay, oo, kailangan i-ano pa yan.
So, naglagay ng signage yung N G C P na bawal magtrabaho dyan.
Ah, okay, okay.
Kaya tumigil din kami.
Ayan. So, maraming mga factor yung nakakaantala sa pag-construct nitong kalsada na ito. If in case, uh, ano, hanggang saan ba matatapos ito kung ano, yung plano nito is hanggang saan ba ang
Tapos yung ano, yung sa Kabalawan, sa San Juanico.
ayun, sa San Juanico. Uh, doon mismo sa gilid ng oh, magsasalubong.
So, mag, mag, magsasalubong to. Sa likod ng, sa likod ng A B R.
So kasalukuyan ay kinoconstruct na yon.
Kinokonstruct din ako.
Oh, kasi initially may nakita ko, nakita ko na yung portion na yon na ginawa na. Ginawa ng ano, sinimento yung gilid ng bundok.
Hmm, nagkaroon kasi siya ng ano para ma-mitigate yung landslide.
Ayun.
Nilagyan ng sinasabing berming, yung parang hagdan-hagdan.
Bermi. Oo, oo, oo.
Pagkatapos, nilagyan pa ng, ng rock pool netting, yung may ilagay na, na mesh, na net, saka may naka-anchor bar para maproteksyonan yung pag-landslide.
Oo. Oo. Ayun. So ano yung pinagkaiba yung dito sa may upper Nulatula na portion?
Pares lang.
Parehas lang. Ah, pero wala na siyang net yung dito.
May net pa rin yan.
Ay, gag, lalagyan pa rin ng net yan.
May net yan. Tinubuha yung, yung net niyan itim kasi tinutubuan lang yan ng mga ano, ng mga damo.
Damo. Ayan. Okay.
May may wire mesh yun, dito wire mesh. Yan ang nag-hold para mag, uh, mag, magkaroon ng ano, ma-prevent yung landslide.
Oo, oo.
So yan mga ka-Spidermax, maraming maraming salamat kay Sir Ray. Marami tayong natutunan kung paano nga ba ang proseso ng paggawa nitong kalsada. So maraming maraming salamat, Sir Ray. Thank you.